Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay napapansin ninyo na lapitin ka ng mga taong inggitero at inggitera? Yung bang tipo ng tao na hindi nyo man inaano pero parang lagi kang apple of the eye po nila na lagi kang pinakikilamanan, na nai-stress ka na sa kanila. Meron ako ituturo sa inyo. Nako mga bossing, lagana po yan. Pero para sa akin, mas mainam naman na nakakainggitan ka. Kasi ibig sabihin, ihihigit ka kaysa sa kanila kaya naiinggit po sila. Kapag naman ikinapapagchismisan, artista ka sa kanilang paningin. Ngayon, ano't ano man at ikaw ay nape-pressure na, meron akong ituturo sa inyo na isa sa mga simple at napaka-epektibong pamamaraan upang sa ganon ay layuan ka ng mga ganyang sitwasyon. Mahirap talaga yung ganyan. Lalo-lalo na kung nape-pressure ka na, nag-aalala ka, natatakot ka, yung mga ganon mga bossing ko, para hindi ka na matakot, magkaroon ka ng mabisang proteksyon, subukan nyo po ito. Kaya kung kayo pinaniwala sa mga ganitong mga pamamaraan, ang video ito ay para po sa inyo. Kung kayo po mga bossing ko ay isa sa mga nakakaranas ng mga ganyang sitwasyon, ay mainam na subukan niyo po itong gawin upang sa ganon, layuan kayo kaagad ng mga taong ganyan. Mahirap talaga yung mga ganyan. Lalo-lalo na yung mga taong yan mga bossing ko, ay ikaw ay laging pinariringgan or katrabaho ninyo, tapos hindi mo alam kung anong gagawin ninyo, or kaya kapitbahay ninyo, or kaya po yung tipo na hindi ka makakaiwas kasi yun ang lagi mong pinupuntahan, yung mga ganon mga bossing ko. Mahirap talaga ang ganyan sitwasyon. Bukod sa panalangin ng taimtim, nagabayan po kayo, subukan nyo po itong gawin mga bossing ko ha. Unang-una, ito napaka-epektibo nito. Kumuha ka mga bossing ko ng tinik or kaya ay pako or kaya po mga bossing ko, yung tipo yung matutulis na bagay. Or kaya yung pako na may mga kalawang pa mga bossing, yun ang inyong gamitin. Pagkatapos nito mga bossing ko, ang gagawin po ninyo, ito ay, halimbawa kilala nyo yung taong ito. Alam nyo yung tunay na pangalan at apelyido, pero kung hindi nyo kilala, isulat nyo na lang yung taong ito or ibulong nyo na lang na ang taong ito ay lalayuan ka nila. Yung mga ganun mga bossing. Or kaya, itong taong ito ay lulubayan ka na sa kakachismis na hindi naman totoo. Or kung totoo man, huwag pakialamanan ang buhay ninyo. Yung mga ganun mga bossing. Ibulong nyo na lang. Pagkatapos po nito mga bossing, kasi pagbulong, pwede nyo siyang ilagay kahit saan. Ngayon pa mga bossing, gawin nyo po ito sa umaga. Magagawa sa hapon na. Ngayon po mga bossing, sa umaga lamang, mga bandang alas 7. Kumuha ka ng pako, ibulong nyo. Ganun lang po kasimple, ibulong. Ngayon, dalawa ituturo ko sa inyo. Ibubulong nyo po siya. Pagkatapos, ibilad nyo siya sinag ng araw. Pagkatapos, kumuha ka ng sinulid. Itali nyo po yung pako. Tapos, mas mainam na yung pakong ito, parang mawindang po yan. Yan po mga bossing, hindi ka na niya pakikilamanan. Ang gagawin nyo po mga bossing ko, Pag naitali nyo na, nakaharap ka sa ano, tapos habang tinatali nyo, paulit-ulit ka nagwi-wish na lubayan na kayo, wag na kayong pakikialamanan pa. Pagkatapos po niyan, itali nyo po siya sa bintana sa gawing kanluran. Sa kanluran nyo po siya isasabit. Pero hindi ka sa kanluran magwi-wish. Sa kanluran nyo lang po siya isasabit sa bintana or kaya sa pintuan sa kanluran. Kaya alam nyo dapat sa bahay po ninyo kung saan po kayo nakaharap. Ako pa mga bossing itong video ito. Ito, kung saan ako nakaharap ngayon. Yan, yan. Sa silangan ako nakaharap. Ayan po mga bossing. Kasi maswerte talaga mga bossing ko sa liwanag ng sinag ng araw or sa silangan ka lagi nakaharap. Ngayon pa mga bossing, pati magre-ritual, pati pagdodrawing ko, dyan po ako sa may silangan. Ngayon, pagkatapos po niyan, kapag ka naisabit nyo siya sa kanluran, ngayon, pero sa umaga nyo siya gagawin, isabit nyo lang, hayaan nyo lang siya po doon. At mapapansin nyo pa mga bossing ko, nalalayuan ka na niyan. Proven po yan. O ito naman, yung pako, ganun din ang proseso. Kahit luman-lumang pako, kahit yan po yung may mga kalawang, mas okay po yan. Ilagay sa botelya. Tapos, kung meron kayong black tourmaline, kung wala kayo, sa amin kayo mag-avail. Dahil may proseso ang aming mga pampaswerte, ilagay nyo sa bote ang black tourmaline. Pagkatapos ay ibulong nyo ng mula sa puso kung ano man yung nais ninyo. Nalayuan na kayo ng taong ito. Yan po mga bossing ko, mapapansin ninyo. Naiaadya ka naman lagi niya kung saan lagi ikaw ay suswertihin. At bukod po dyan, lalayuan ka na ng mga toxic sa buhay ninyo na nape-pressure ka na dahil ayaw tumigil-tigil. Yan po mga bossing ko, mapapansin ninyo ang taong ito, mas pabor din naman sa kanya, magpo-focus na siya kung ano ang dapat niya asikasuhin. Kasi yung mga ganyan, mga chismosa, may mga problema yan sa buhay nila na ayaw lang nila asikasuhin, kaya nangingialam sila na may buhay na may buhay. Mas matindi pa ang problema ng mga yan. Ngayon pa mga bossing, kasi naging chismosa din ako. Ganun ang nangyari sa akin. Ngayon pa mga bossing, yan po ay lulubayan ka na niya at yung problema niya asikasuhin niya. Pagkatapos, yan po mga bossing ko, wala namang negative na mangyari sa kanya. Kumbaga, wala na siyang magiging pakialam sa inyo. Hindi, hindi ka na nila pakikialamanan. Kaya kung kayo pinaniniwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing ko, good luck po sa inyo po lahat.